Yung karton natin, saan kaya ilalagay yan?
Ilagay natin sa ano, daan. Pahiga na natin. Para hindi masakit.
Alarm yun?
Wala pala itong puwet.
Parang yung ano, yung ref natin nun. Wala din puwet. Tulad ko, wala akong puwet. <laughs> Buksan mo daw. Ayun yung free na plancha.
Sa camel.
Flat iron. Puro na lang flat, no? Pati puwet ko flat.
Ouch!
Ano yun?
Guide. Tama na.
Manual guide. Ay, kabit pala natin yung paa niyan. May paa yan eh. Kailangan dalawa tayo.
Tanggalin muna natin.
Ano yan? Hindi ba inverter yan?
Bukat na siya.
Hmm?
Mabigat siya. 380 watts lang ito.
Hindi siya inverter? Hmm?
Ewan ko.
Hindi na siguro ano yan. Manual naman yan kaya siguro hindi inverter.
Tanggalin natin yung karton. Ay, saan yung